Ang pag-aaral na ito na pinamagatang Paghahambing ng Diyalektong Tagun-on at Kamayo, Isang Pagsasalin, ay isinagawa ng mga mananaliksik upang malaman ang pagkakaiba at pagkakatulad ng mga piling salita o sinasalita ng dalawang diyalektong matatagpuan sa Surigao del Sur. Napa- nakapokus dito ang paghahambing ng mga diyalektong gamit ng mga Tagun-on at ng mga Kamayo ayon sa kayarian ng salita, partikular na ang payak, may lapi at inuulit, maging ang salin nito sa wikang Filipino.
Ang wika ay bahagi ng kultura at kasaysayan ng bawat lugar. Ito rin ay nagsisilbing simbolismo tungo sa pagkakakilanlan ng bawat individual. Sa pamamagitan ng wika ay nailalabas o na, na, napapahayag natin ang ating mga emosyon at saloobin. Masaya man o malungkot, ang ating wika ay may iba't ibang variety. Ito ay sanhi ng pagkakaiba ng uri ng lipunan na ating ginagalawan, antas ng edukasyon, okupasyon, edad at kasarian, uri ng pangkat, etniko at higit sa lahat ang heograpiya na ating kinabibilangan kung kaya't mayroong iba't ibang mga diyalekto. Ang diyalektong Tagun-on at Kamayo ay isa sa mga umiiral na diyalekto sa probinsya ng Surigao del Sur. Ang diyalektong Tagun-on ay tinatawag ding Wara-Wara o Yaon-Yaon na sinasalita sa Mindanao, partikular na munisipalidad ng Tago, samantala ang diyalektong Kamayo naman o tinatawag ring Kadi o Kinadi ay isa sa mga diyalektong sinasalita sa Mindanao, partikular na sa munisipalidad ng Marihatag. Ayon sa interpretasyon ni Renato Constantino, isang kilalang historiador at kritiko sa lipunan, sa konsepto ng diyalekto ay maaaring kaugnay sa kanyang pananaw ukol sa kasaysayan at identidad ng mga Pilipino. Maaaring isinaalang-alang ni Constantino ang diyalekto bilang isang bahagi ng identidad ng bawat rehiyon o grupo ng tao sa Pilipinas. Ipinapakita nito ang pagkakaiba-iba at pagiging unikong kultura ng bawat grupo na naglalabas ng mga individualidad at kasaysayan ng mga komunidad sa iba't ibang bahagi ng bansa. Ito'y maaaring isa sa mga aspeto ng pagpapakilanlan at pagkilala sa pagiging Pilipino base sa kanyang pananaw. Ayon sa artikulo ng Ethnic Group of the Philippines, March two thousand nineteen, ang salitang Kamayo ay hindi lamang nakasaad sa kanilang pangkat kundi pati na rin sa kanilang wika na ang ibig sabihin ay sa iyo. Ayon pa kay Maso two thousand eighteen na ang Kamayo ay sinasabing isa sa mga subgroup ng Mandaya at kinokonsiderang hindi mga Kristiyano batay sa mga matatandang nakapanayam. Ayon din sa Summer Institute Linguistic, iba-iba man ang gamit ng mga salita, tono at kahulugan ng mga Kamayo sa bawat lugar, ay nagkakaunawaan pa rin sila lalo na sa mga taga Marihatag, Surigao del Sur. Kadalasan sa mga Kamayo ay bilingual at nakikipag-usap kung ano ang, kan- ang lingwaheng sinasalita ng kausap nito.
Inilahad din ni Montera et al. twenty twelve sa katangian ng wika na ito ay kabuhol ng kultura. Kaya sa pag-aaral ng wika ay maipapakita ang pagpepreserba ng kanilang katutubong kultura. Kung titingnan, ang wikang Kamayo at Tagun-on ay isa sa mga katutubong wika na dapat pahalagahan at paunlarin upang makilala pa ito sa ibang lugar nang sa gayon ay hindi ito mawala at mapagkamalang ibang wika.
Base sa Talahanayan one, sa column one ipinapakita ang ilan sa mga payak na salita ng mga taong naninirahan sa munisipalidad ng Tago. Sa column two naman ay ipinapakita ang ilan sa mga payak na salita ng mga taong naninirahan sa munisipalidad ng Marihatag. At sa column three naman ay ang salin nito sa Filipino. Dito mapapansin na may mga salitang payak ang wikang Tagun-on at Kamayo na nagkakaiba ang pagkakabaybay, ngunit iisa lamang ang kahulugan tulad na lamang ng tao sa Tagun-on o tao naman sa Kamayo. Ang bata sa, sa Tagun-on na naging iso naman ang tawag sa Kamayo na kung isasalin sa Filipino ay anak.
Base sa Talahanayan two, ipinapakita sa kolum one ang ilan sa mga may lapi na salita ng mga taong naninirahan sa munisipalidad ng Tago. Sa kolum two naman ay ipinapakita ang ilan sa mga may lapi na salita ng mga taong naninirahan sa munisipalidad ng Marihatag. At sa kolum three naman ay ang, ang salin nito sa Filipino. Kung mapapansin sa pag-aaral na ito, kadalasan sa ginagamit na panlapi ng dialektong Tagun-on at Kamayo ay ang panlaping tinatawag na unlapi na nangungulugang ang panlapi ay nasa unahan. Tulad na lamang ng magsilhig, magampo, maglaba na nangangulugang magwalis, magdasal, at maglaba na kung saan ay ginagamitan ito ng parehong mag na panlapi na ito'y nakalagay sa unahan. Mayroon ding magkapareho ang panlaping ginamit ngunit magkaiba naman ang salitang ugat tulad ng magdigamo sa Tagun-on at magsunad sa Kamayo, na kung saan ang digamo ay salitang ugat sa Tagun-on at sunad naman ang salitang ugat sa Kamayo nga nangangahulugang magsaing sa Filipino. Ang salitang magpabukaw at mag-init na ang ibig sabihin ay magpakulo ay pareho rin ang panlapi ngunit magkaiba ang salitang ugat, ang bukaw at init. Dagdag pa, ang salitang maka, masa, masakit at madaman naman na may parehong panlapi na ma, ngunit magkaiba rin ang salitang ugat, sakit at daman na nangangahulugang galit o magalit.
May iba rin na magkaiba ang panlaping ginagamit maging ang salitang ugat, kumbaga magkaiba ang pagkabaybay ngunit may iisang kahulugan tulad na lamang ng mamilo at maghupin na ginagamitan ng panlaping ma at mag, na may iiba ring salitang ugat ang milo at hupin na ang ibig sabihin sa Filipino ay magsinop. Sa column one, ipinapakita ang ilan sa mga inuulit na salita ng mga taong naninirahan sa munisipalidad ng Tago. Sa column two naman ay ipinapakita ang ilan sa mga inuulit na salita ng mga taong naninirahan sa munisipalidad ng Marihatag. At sa column three naman ay ang salin nito sa Filipino. Sa talanayang ito, makikita na may mga salitang inuulit ang dialektong Tagun-on at Kamayo na magkakaiba ng pagkabaybay ngunit may isang kahulugan lamang. Tulad ng salitang inuulit na otro-otro sa Tagun-on, balik-balik naman sa Kamayo na kung isasalin sa Filipino ay nangungulugang paulit-ulit. Mayroon ding magkakatulad ang pagkabaybay, halimbawa na lamang ng salitang inuulit na adlaw-adlaw na araw-araw naman sa Filipino at ang tarak-tarak na laruan sa Filipino, kaya't ang pag-aaral na ito ay malaki ang naiambag sa mga mananaliksik at mambabasa na nais pag-aralan ang dialekto ng Tagun-on at Kamayo. Dito, mas naipababatid at pag nagpepreserba ng pagkilanlan ng isang lugar at base sa resulta, tunay ngang ang ating wika ay may iba't ibang variety. Ito ay sanhi ng pagkakaiba ng uri ng lipunan na ating ginagalawan, antas ng edukasyon, okupasyon, edad at kasarian, uri ng pangkat etniko at higit sa lahat, ang heograpiya na ating kinabibilangan.
Base sa kinalabasan ng pag-aaral, uh, tunay ngang ang bawat lugar ay may natatanging wika na kung saan siya ang nagiging daan upang magkaroon ng isang pagkakilanlan ang isang lipunan. Ang pag-aaral na ito ay nagpapakita ng pagkakaiba at pagkakatulad ng mga sa kayarian ng salita, partikular na ang payak, may lapi, at inuulit sa wikang Tagun-on at Kamayo at ang salin naman nito sa wikang Filipino. Naipapakita nito ang mga halimbawa ng salitang payak, may lapi at inuulit ng wikang Tagun-on at wikang Kamayo, lalong-lalo na ang paghahambing ng dalawang dialekto. Masasabing ang pananaliksik na ito ay umaalinsunod sa pag-aaral nina Hermoso at Navarro noong ikadalawang libo labing pito. Ang lahat ng wika sa Pilipinas ay napapabilang sa isang angkan ng wika. May mga salitang galing sa parehong pinagkukunan at ito ay binibigyang halaga ng bawat isa sa kanila. Halimbawa nito ay ang salitang Latin na mother ay madre sa Espanyol, mater sa Aleman at mother sa Ingles.
Ang wikang ito ay napapabilang sa mga wikang Hilaga at Timog Europa, kasama ang Hindong India at Farsi ng Iran. Kaya masasabing ang pananaliksik na ito ay mayroong uh, malaking maiaambag para maibsan ang kalituhan hinggil sa mga dialekto ng mga taong uh, naninirahan sa munisipalidad ng Tago at munisipalidad ng Marihatag.